Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay gumising ako nito ng mga two thirty ng hapon. Opo, tama po, two thirty ng hapon po ako nagising. Kasi kaninang umaga ay maaga akong gumising. Mga four thirty lang dahil dumating na yung aming tagaluto. At maaga siyang nagumpisang magluto. Hindi ko na ginising nung si Maldit sa piling sekretary at saka si Marian. Doon sila natutulog sa taas sa attic. Hinayaan ko na silang matulog. Kaya ako na lang mag-isa ang naglinis ng istante at saka dito sa loob. Dumating na rin yung pamangkin ko ng mga oras na yon para mag-ihaw. Kaya maaga nakatapos. Pagkatapos na dumating na rin nun si Genggeng. Pero si nanay hindi pumasok, kaya pinaaga kong pumasok si Nene para may katulong ang aming kusinera. Nung mga oras na yan ay kumakain ako. Pagkatapos kong kumain ay merong customer na dalawa. Pinapakita ko sa inyo kung anong itsura ng aming karinderya sa loob kapag ka wala ng customer. Ganyan kami kapag ka wala ng customer sa hapon. Hindi naman pe pwedeng laging magaganda ang nakikita ninyo na punong-puno ng customer. Siyempre sa hapon may mga pagkakataon din na wala kaming customer, kaya ganyan.
Bonding lang din, syempre pahinga-pahinga pag may time.
Nakakatuwa lang sa kanila, kumain ako. Pagkatapos kong kumain, sinabihan ko sila na kumain na. Hindi sila kumain. Pero nung nangyari akong kumain, eh kumain na sila. At ito pa nakakatuwa, ang inulam ko kanina ay dinuguan na may itlog na pula. Ang pinaluto kong ulam na bagoong na merong taba at saka yung adobong, adobong kangkong na ginayat, ay iyon pala ang ulam nila. Iyon ang dapat na uulamin ko, pero hindi nila sa akin sinabi na meron na, na naluto na. Kaya nakakainis kasi ang kinain ko ay dinuguan. Para lang maiba yung lasa, kumain ako ng itlog na pula. Pero ayun, yun pa rin na kinain ko, eh busog na ako, kaya hindi na ako kumain. Eto nga pala yung ano ko, naggegengging na rin. At saka si J B, nasa kabilang vulcanizing, naggegengging na rin siya. Ayan, mga ginagawa namin kapag kahapon na. May customer pa na naglalagay dito ng baso sa ibabaw ng water dispenser, kaya nababasag yung mga baso namin. Chinek ko rin yung parking kung okay na. Andun pa rin yung green arrow at saka good, walang ilaw. Okay. Saka andito yung dalawang motor namin. At meron nga pala ritong parcel. Eh meron tao na akala mo nanalo ng first prize. Ewan ko, miss you ba to? Pagkatapos na nagpunta kami sa sementeryo. Dumalaw ulit kami kay father at saka kay tita. Pagkatapos niyan, eh, nag nagmuni-muni muna kami dyan ni Maldi sa piling sekretary. Pating din dyan yung anak ko at saka yung girlfriend niya. Pero umalis din sila kasi magsisimba sila ng Padre Pio. Pag uwi namin eh, saka palang naligo si Marian. Inaantay nga daw niya kasi walang magbabantay. Okay lang na may iwanan dyan si Marian. Sinisilip ko naman maya't maya sa C C T V. Nagtataka ako bakit parang traffic. Hindi kaya ako sa munisipyo dahil sa bazaar laging traffic. Eh may dumating na container ba nakakain sa amin. Chinek ko na rin kung bakit traffic. Ah, yung pala yung nakapark na green arrow. Dalawa yung green arrow na yan. Yun yung pangalawang papasok. Eh magpa-park daw sila. Nakapaalam sa akin yan na magpa-parking daw dahil yung parking lot sa Kaingin ay ginagawa pa, kaya dito sila nagpark. Pumasok ako ulit sa loob. Siguro nawawala si Maldit. Sinanap ko, nakita ko eto.
Nasa duyan. Inantok siguro kakatili at kakayaw dahil mukhang nanalo siya ng first prize dun sa parcel niya. Tsaka kagagaling lang din namin ng sementeryo noon. Eh nakita ko si Genggeng nagsasaing
Geng gengs. Ako nakalimutan ako ilan.
dahil pahapunan na.
<laughs>
Ginugulo ko siya.
Siya.
Pala, hindi niya napansin kung ilan yung binibilang niya. Nawala sa loob niya. Sabi ko, bahala siya kung <laughs> malito ka sa bilang.
Kapag
Nailaw yan o lumata, bahala ka. Maya-maya may customer kami na from Dragon.
Umorder
Order ng thirty-two na ulam. Sobrang saya namin dahil ngayon lang ulit siya umorder. Lagi yan umorder sa amin eh, na malalaking ganyan na
Det.
One.
maraming ulam. So, binilang na namin ni Malditz at sige, ginising ko na rin si Malditz
Okay na ba? One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, thirteen, fourteen, fifteen,
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty, thirty-two.
seventeen, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two.
Sabaw, sasabawan ba? Ilan? Para magtakal ng ulam. Di niya alam na naka-video siya habang natutulog siya. Eh malalaman niya to pag in-upload ko na. So Maldi, alam na this, pagka na-video ka.
Di.
Kaya dapat wag kang tutulog-tulog. Eh yan, inayos na rin namin yung mga ulam at saka binilang na rin namin. Okay na yan, isi-serve na lang namin doon sa nag-order. Salamat nga pala kay sir na umorder ng thirty-two na ulam at konti na lang ang ulam namin dahil sa'yo, mauubos na rin yung ulam namin. So natid na rin yan. Hinatid na rin sila ng pamangkin ko tsaka ni Marian dyan sa sasakyan. At ang lagi nilang ginagawa, sila daw ay sasabay sa akin.
At
So yun lamang mga kasarap, maraming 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 salamat!
Bye!